Ayan, at syempre para magbigay ng kanyang BI, sige na, magbigay ka na ng huwag ka na umarte-arte.
Oh my God! <chuckles> Nakalimutan ko nga yung i-BBI ko kagabi sinabi.
Alam mo, makakalimutin ka na.
<chuckles> Ano ba yung sinabi ko kagabi?
Nameless yata kasi i-BBI mo, kaya nakalimutan mo. <laughs> Yan, nag-iisip ako kasi i-BBI. Ay, eto na. Pero eto walang clue ha, medyo sensitive. Naloka ako. May isang sikat na sikat na actress. Oo, hindi ko sasabihin kung anong edad niya, pero talagang bongga siya. Isa sa masasabing marami rin proyekto, no? At saka ang dami niyang ano, kumbaga ang tingin sa kanya ng iba, mayaman. Ang kinagulat ko, totoo pala yung chismis na up to now, mahilig siyang mangutang.
Ah. So kanino-kanino siya mga nangungutang?
Lately, inutangan niya isang taga-showbiz din, pero kilalang businesswoman to eh.
Ah.
Oo, na ang kinaloka ng lahat, kaya pala nang magkita sila sa isang event, super chika siya, hindi niya na hiniwalayan. Yung pala, may iba pala siyang interes.
Hmm.
Hindi lang para makipagmaritesan, makipagchismisan nga, kundi gusto pala niyang utangan.
Mm. Oo.
In less than a week, nakautang siya.
Malaki, gaano kalaki yung amount?
Milyones.
Ah.
Hindi ko na sasabihin kung magkano.
Oh, pero para saan niya 'to ginagamit?
Hindi ko nga alam eh. At saka bakit kailangan niyang mangutang? Ang dami niya pa rin project.
Oh?
Oo. Feeling nga ng iba, marami naman siya naipon din. Tapos lately, sunod-sunod din yung projects niya. Di ba? Sa tingin mo, ano kayang dahilan?
Sugal?
I doubt. Hindi naman siya nakikita sa mga sugalan.
Baka marami siyang properties na gustong bilhin.
Sa tingin mo?
Oo.
Pero yun nga, ako
May partner ba 'to?
partner in life?
Oo, yeah.
Oo, meron. Huwag mo na tanungin kung ano yung partner niya.
<laughs>
<laughs> Yan, di ba mako-obvious?
Pero balita ko ikaw daw yung next na uutangan.
Naku, wala akong papautang, no?
<chuckles> Ikaw pa ba?
Hindi, wala akong utang pero wala rin akong ipapautang, di ba?
<chuckles>
Pero yun nga, no, na alam ko nakuha mo kaagad kung sino eh. Wala nang clue ha, kasi syempre mabait naman, nakuha mo eh.
Hindi pa nga, eh.
Mabait siya sa atin eh. Yung pagkakatanong mo pala nung may partner siya, no, sinungaling.
<laughs>
Pero yun nga, nagtataka ka, bakit nangungutang pa siya? Di ba?
Baka naman may ano siya, may kasama siya sa buhay na nasa ospital.
Hindi. Pero hindi kaya marami palang nanghihingi sa kanya? Yung generous pa rin siya sa mga tao na close sa kanya, kaya gano'n.
Kasi kilala siya sa gano'n.
Mm. Pero si actress naman daw, hindi direktang nangutang doon sa tao. Pinadaan niya sa iba.
Ah.
So, after nilang magchika-chikahan sa isang event, saka sinabi nung kaibigan ng actress dun sa businesswoman na kilala rin sa showbiz na, "Uy, pautangan mo naman si ano." Naku, muntik ko masabi kung magkano.
<chuckles>
Pero yun nga, nakakaloka, di ba?
Oo nga.
'Pag marami kang projects, sikat ka, tas nangungutang ka pa rin.
Oh, well.
Saan mo dinadala yung kinikita mo, 'di ba?
Oo nga, saan nga?
Too much ba ang paggastos niya sa tingin mo? O dahil lang sa pagmamahal niya sa mga taong umaasa sa kanya?
Siya ang makakasagot niyan.
Oo nga. Pwede kaya natin siyang tanungin?
Oo nga.
Hindi kaya ano, magalit siya?
<laughs> Ay, friend, totoo ba nangungutang ka?
Mm. Oo nga. Pero yun nga, hindi, 'pag nakita ko si actress tatanungin ko siya.
<chuckles> Saan mo ba siya huling nakita?
Ayoko sabihin 'no.
<laughs>
Tatanungin ko siya kung kumusta na siya.
<laughs> Akala ko hindi, mangungutang ka ba din sa kanya?
<laughs> Hindi ko naman tatanungin, "Kumusta na yung mga utang mo?" Oo. Oo, oo.
<chuckles> <laughs> Oo nga, eh, mamaya ikaw naman ang ano-anuhin, oo.
Hindi kaya iwasan ko na lang siya baka utangin niya ako. Oo nga, baka akala niya mayaman ako.
Tas ako gamiting ano, third middleman.
Oo nga. Oo, magkakilala pa naman kayo.
<laughs> Oh my God!
Pero my God, nakakaloka, 'di